Laruin natin. Kita ka? What if challenge. Alam mo yun? Ano magsabi ko? What if, ganyan, ganyan. Yung ano, yung, yung maka-overthink talaga. Wala, piko na. Ha? Ako muna. Laksan mo ha. Mag-ayos ka. Biyo! What if may mahal akong iba?
Doon ka na.
<laughs> Wala tayo pikunan. Tangin ang ito. Ikaw din magsabi ka din. Ibatuhan mo dapat what if.
Hindi ko alam yan din.
Kahit ano lang, basta maka-overthink ako ulit.
Ah! Ang gawin tayo yan.
Ay, hindi ka ni promise.
Ah! Promise niyo, promise, promise.
Para, di man o promise. Sige naman. Ano na nga ni?
Hindi na, mag-away lang tayo yan.
Hindi lagi.
Hindi.
Busin nga ulit. Bilangin mo ako,
Killjoy, dyan ba tayo mag-away, Bima?
Hindi.
Wala pa gani tayo nagaganyan, watip-watip.
Hindi pa.
Ano ka na kayo sa kampo? Go, babae, James, ay, ay, ay.
Eh, sige naman yun.
Ah! Totoo ano ba? Overthink, overthink na na.
<laughs> Dali na ba? Sige na. Isa.
Sige na, ayoko. Ayoko na.
Hindi. No hard feelings.